Ayan, akyat na naman kami doon sa itaas, mga Fríeny. Ayan, may mga hakbangan dito na dadaanan. Bilangin ko nga ang hakbang. Ilang hakbang to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. <laughs> Yan.
Doon tayo.
Sige. Hoy! Dahan-dahan. Picturean mo ko mamaya dyan, Dayan, ha? Dyan, oh. Dito tayo. Lettering. Yan. Wow. Akyat tayo doon, mga Fríeny. Ituturo ko kayo dito, mga Fríeny. Kahit hindi kayo nakapunta dito sa lugar namin, mga Fríeny. Ayan. Para na rin kayo nakakapunta dito. Kasi makikita nyo ang mga views dito, mga Fríeny. Ang mga view na napakaganda. Yan. Yan, nandito na tayo, mga Fríeny. Viewing, viewing, viewing na tayo doon sa baba. Wow! Ha! Yan, mga Fríeny. O, di ba? O, kitang-kita sa baba, mga Fríeny. Yan. Ayan. Oh, napakaganda, mga Fríeny. O, di ba? Oh.
Nasaan na yung isa?
Yehey! Napakaganda. Wow! Oh, napakaganda, di ba? Oh.
Guys, because
Yan, dito tayo. Oh, di ba? Oh.
Tulog na nga ako.
Yun sa baba, oh. Yan ang makikita natin sa baba. Ah. Oh. Yan. Para na rin nakapunta kayo dito kasi nakikita nyo ang mga tanawin dito sa lugar namin.
Selfie Selfie. Uy, nahulog, nahulog.
Baka gusto nyo pumunta dito. Ayan. Yan. Ayan, yung mga kasamahan ko.